Ganito kamahal ng kimpau ang isang Darren Espanto matapos ibalita na nakauwi na ang singer and songwriter sa kanilang tahanan matapos maospital, agad na tumungo sila Kim Chiu roon kasama si Paulo. May dalang pasalubong mula sa kanyang bestie. Hanggang ngayon, ay nag-aalala pa rin ang aktres sa nangyari kay Darren. Gayunpaman, itinakda siguro ito ni Lord para makapagpahinga rin siya. Katulad din kasi ni Kim Chiu, sobrang workaholic ang batang ito. Sige nang sige sa trabaho. Hindi nga marunong tumanggi para sumalo sa mga guesting concert. Kanya na isang Darren Espanto, manang-mana sa kanyang bestie, Kimmy, na napakabait na bata. Ngunit lagi ngang paalala na hindi porkit na malakas tayo at walang nararamdaman na sakit, ay hindi na magpapahinga. Si Kimmy kamakailan lang ay nahimatay sa, sa ASAP Live at halos maghabol ng kanyang hininga dahil sa wala na ring pahinga. Grabe ang dedikasyon sa trabaho. Everyday may ganap, ni ayaw magstay sa bahay upang magpahinga. Kaya nga ang daming mga fans ang nag-aalala rin. Ayon sa kanila, proud kami kay Kimmy, pero need din niya ng tamang pahinga. Minsan, para may energy sa mga bawat ganap. Kasi ayaw namin na nagkakasakit siya. Ilan lang yan sa paalala. Anong say niya rito, Kimmy and Darren, huwag abusin ang katawan, matutong magpahinga.